Sa ilalim ng malawak na karagatan, may mga sikreto tayong hindi pa lubusang nalalaman. Mga barkong lumubog, mga kayamanang nawala at mga kwentong hindi na naikwento. Pero sa tulong ng teknolohiya at pagsisikap ng mga eksperto, unti-unting nabubunyag ang mga kayamanang matagal nang nakatago sa ilalim ng dagat. Welcome sa Maharlika TV. Sa videong ito ay sama-sama nating sisirin ang tinaguriang Most Amazing Lost Treasure at mga shipwreck na natagpuan sa pusod ng karagatan. MV Felicity Ace, ang paglubog ng bilyong halagang luxury cars. Noong February 2022, ang MV Felicity Ace na isang cargo ship na may kakayahang magdala ng halos 4,000 na mga sasakyan ay naglayag mula Emden, Germany patungong Rhode Island, USA. Ang barko ay nagdadala ng mga luxury vehicles gaya ng Porsche, Audi, Bentley, Lamborghini at Volkswagen. Sa kalagitnaan ng Atlantic Ocean, sumiklab ang sunog sa cargo hold ng barko. Ayon sa investigasyon, sanhi ito ng lithium-ion batteries ng electric vehicles na kasama sa kargamento. Ang lithium-ion batteries ay naglalaman ng kemikal na maaring mag-init at magliyab ng malakas kapag nasira o nagkaroon ng short circuit. Dahil sa uri ng baterya, mahirap itong apulahin gamit ang traditional na paraan ng firefighting. Ang mga crew ay naglunsad ng firefighting operation gamit ang CO2 system at tubig. Subalit hindi ito naging epektibo. Nang lumala ang sitwasyon, inutusan silang lumikas para sa kaligtasan. Pagkaraan ng halos 2 linggong pagsisikap mula sa mga maritime rescue team at pag-apula sa apoy, sinimulang ito ang barko pabalik sa Portugal upang subukang iligtas. Ngunit noong March 1, 2022, lumubog ang barko sa ilalim ng humigit kumulang 3,000 meters, mga 220 nautical miles mula sa Azores. Ang kargamento ng sasakyan ay tinatayang nasa 3,965 units, kasama na ang 1,117 Porsche, 1,944 Audi, 189 Bentley, 561 Volkswagen at 85 Lamborghini. Kabilang dito ang mga limited edition models na may mataas na halaga. Ang kabuang halaga ng kargamento ay tinatayang nasa $401 million. SS Central America, the Ship of Gold. Sa kasagsagan ng California Gold Rush noong kalagitnaan ng 19th century, naging pangunahing layunin ng mga Amerikano ang makakuha ng ginto mula sa kanluran upang dalhin ito pabalik sa silangan. Isa sa mga barkong may mahalagang misyon sa panahong iyon ay ang SS Central America, isang 280-foot sidewell steamer na dating kilala sa tawag na SS George Law. Ang barkong ito ay nagsilbing tulay ng ekonomiya dahil may dala itong humigit kumulang 30,000 pounds ng purong ginto, mga gold bars, coins at mga alahas mula sa California patungong New York. Noong September 1857, habang tinatahak ng barko ang karagatan ng Atlantic, sinalubong ito ng isang matinding bagyo na naging sanhi ng pagkalubog nito. Higit sa 425 katao ang nasawi sa trahedya at kasamang lumubog sa kailaliman ang napakalaking halaga ng kayamanan.
Ang trahedyang ito ay hindi lamang naging isang malungkot na kabanata sa kasaysayan ng maritime. Ito rin ay nagdulot ng malaking krisis sa ekonomiya ng Estados Unidos. Ang biglaang pagkawala ng milyon-milyong dolyar na halaga ng ginto ay nagbunsod ng tinatawag na Panic of 1857, isa sa mga unang malalaking economic depression sa Amerika. Ilang dekada ang lumipas at ang lokasyon ng SS Central America ay nananatiling misteryo. Maraming treasure hunters ang nagtangkang hanapin ito, ngunit walang naging matagumpay hanggang sa dumating ang taong 1988. Pinamunuan ni Tommy Thompson, isang American engineer at treasure hunter, ang isang ekspedisyon gamit ang makabagong deep sea submersible at sonar technology. Sa lalim na mahigit 7,000 feet, natagpuan nila ang wreck ng SS Central America. Ang kanilang natuklasan ay hindi kapanipaniwala, mga gold coins, ingots at personal belongings ng mga pasahero, gaya ng relo, eyeglasses, damit at dokumento. Umabot sa mahigit $100 million ang halaga ng yaman ng kanilang naiahon mula sa barko. Ang tagumpay ng misyon ay tinagurian bilang isa sa pinakamalaking maritime treasure recovery sa kasaysayan. Nuestra Señora de Atocha, Spanish Treasure Fleet. Noong unang bahagi ng ika-17 siglo, ang mga barko ng Spanish Treasure Fleet ay nagsilbing pangunahing daluyan ng kayamanan mula sa mga kolonya sa New World pabalik sa Espanya. Isa sa mga pinakakilalang barko sa armadang ito ay ang Nuestra Señora de Atocha, isang galyon na may timbang na higit sa 1,000 tonelada at naglalaman ng napakaraming yaman mula sa mga silver bars, emeralds, gintong barya, hanggang sa mahahalagang artifact tulad ng mga armas, alahas at mga gamit sa araw-araw. Noong September 6, 1622, ang Atocha ay kasama sa isang malaking flotilla na naglakbay mula sa Havana, Cuba pabalik sa Espanya. Ngunit sa gitna ng kanilang biyahe, sinalubong sila ng isang napakalakas na bagyo malapit sa Florida Keys. Hindi nakayanan ng barko ang lakas ng alon at hangin, kaya tuluyan itong lumubog kasama ang halos lahat ng mahahalagang kargamento at mga sakay nito. Sa loob ng maraming dekada, naging alamat ang Atocha sa mga treasure hunters at historians. Maraming naghanap sa lugar ngunit walang nakakita ng matibay na ebidensya kung saan eksaktong nahulog ang barko hanggang sa dumating si Mel Fisher, isang American treasure hunter na nagsimula ng malawakang paghahanap noong 1969. Sa kabila ng tagal ng paghihirap at kawalan ng tiyak na resulta, hindi siya sumuko hanggang noong 1985 matapos ang 16 na taon ng pagsisikap. Matagumpay niyang natagpuan ang wreck ng Nuestra Señora de Atocha sa lalim ng dagat sa Florida Keys. Ang kanilang recovery operation ay isa sa pinaka-epic sa kasaysayan ng treasure hunting. Nakahanap sila ng libu-libong piraso ng ginto at pilak, kabilang ang mahigit 40,000 silver coins, mga malalaking emeralds at iba pang mahahalagang artifact na tinatayang may kabuang halaga na nasa $400 million. Sa ngayon, ang ilan sa mga na-recover na kayamanan mula sa Atocha ay nakadisplay sa mga museo, kabilang na ang Mel Fisher Maritime Museum sa Key West, Florida, kung saan maaaring makita ng mga bisita ang ilan sa pinakamahalagang artifact ng barko. Gayunpaman, nananatili pa rin ang misteryo dahil naniniwala ang ilan na may bahagi pa ng treasure ang nananatiling nakatago sa ilalim ng dagat. Sa kasalukuyan, patuloy ang mga ekspedisyon at pag-aaral upang matuklasan ang lahat ng lihim ng Nuestra Señora de Atocha.
The Black Swan Project. Noong 2007, isang napaka-espesyal at kontrobersyal na underwater treasure recovery mission ang isinagawa ng kumpanyang Odyssey Marine Exploration, isang pribadong kumpanya na nakatuon sa paghahanap ng mga lumubog na barko at mga treasure shipwreck. Tinawag nila itong The Black Swan Project na naging isa sa pinakamalaki at pinakakamangha-manghang treasure recovery sa modernong panahon. Sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya sa underwater exploration at robotics, nakahanap sila ng napakalaking haul ng mga silver coins. Higit sa 17 tons ng mga barya na karamihan ay mula sa isang lumubog na Spanish ship noong early 1800s. Ang halaga ng mga barya ay tinatayang umabot sa halos $500 million, isang napakalaking treasure haul na naging balita sa buong mundo. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Matapos ang kanilang matagumpay na recovery, agad na nagsampa ng kaso ang gobyerno ng Spain na nagsasabing ang mga na-recover na yaman ay pagmamay-ari ng kanilang bansa. Ipinaglaban nila sa korte na ito ay bahagi ng kanilang cultural heritage at hindi dapat makuha o ipagbili ng pribadong kumpanya. Ang legal na labanan ay tumagal ng ilang taon na nagtulak sa mga hukuman sa Estados Unidos at sa ibang bansa na pag-aralan ang mga isyong nauugnay sa maritime law, sovereign immunity at mga karapatan sa pagmamay-ari ng mga lumubog na barko. Sa huli, napagdesisyonan ng korte na ang mga coin ay ibalik sa Spain. The Baltic Sea Anomaly. Noong 2011, isang dive team na kilala bilang Ocean X ang nagsagawa ng isang ekspedisyon sa ilalim ng Baltic Sea, isa sa pinakamalamig at pinakamisteryosong dagat sa mundo. Habang sinusuri nila ang seabed gamit ang sonar technology, napansin nila ang isang kakaibang pabilog at di pangkaraniwang istruktura na nakalubog sa ilalim ng tubig. Ang hugis nito ay parang isang malaking spacecraft o isang artifact na hindi pangkaraniwan sa natural na kalikasan. Agad na naglunsad ng mga underwater dives ang team upang masuri ang bagay na ito. Ang pabilog na struktura ay may sukat na halos 60 metro ang lapad at may kakaibang features tulad ng mga hugis hagdan, arko at mga tunnel-like na daan na tila gawa ng tao. Dahil sa kakaibang anyo at hindi pangkaraniwang lokasyon nito, naging sentro ito ng iba't ibang haka-haka. Maraming mga teorya ang lumitaw, may mga nagsabi na maaring ito ay isang lumang sasakyang panghimpapawid na nalunod, isang UFO na nalanding sa dagat kaya tinawag itong Baltic Sea UFO. May iba naman na nagsasabing isa itong sinaunang istruktura o templo na nilubog ng baha o lindol noong sinaunang panahon. Ang ilan ay naniniwala na likha lamang ito ng kalikasan, isang geological formation na nabuo sa kakaibang paraan. Dahil sa kawalan ng matibay na ebidensya, nananatiling misteryo ang tunay na pinagmulan at gamit ng Baltic Sea Anomaly. Maraming eksperto ang nagsasagawa pa rin ng mga pag-aaral, kabilang na ang mga marine geologist, archaeologist at engineers upang maunawaan ang istruktura ng mas malalim. Uluburun Shipwreck. Isa sa pinakamatandang barkong natagpuan sa ilalim ng dagat ay ang Uluburun Shipwreck na nadiskubre noong 1982 sa baybayin ng Kas, Turkey ng isang lokal na sponge divers. Ang nasabing wreck ay nasa lalim na humigit kumulang 150 feet sa ilalim ng Aegean Sea. Nang simulan itong pag-aralan ng mga underwater archaeologist, laking gulat nila sa mga nadiskubre, isang barkong mula pa noong 14th century BCE o mahigit 3,000 Taon na ang nakakalipas. Ang Uluburun Shipwreck ay tinuturing na isang tunay na archaeological treasure. Dala nito ang mahigit 20 toneladang kargamento na binubuo ng copper ingots, mga ivory tusk, precious stones at iba't ibang artifacts mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. May mga gold ornaments mula sa Egypt, silver mula sa Anatolia o modern-day Turkey, beads mula sa Mesopotamia at mga ceramic jars mula sa Greece at Cyprus. Ibig sabihin, ang barkong ito ay bahagi ng isang lumang international trading network, isang patunay na globalisado na ang kalakalan kahit noong panahon ng Bronze Age. Ang copper ingots na nakuha ay tinatayang 10 tonelada, sapat upang gumawa ng libu-libong armas at kasangkapan. May mga ostrich eggshell, mga alahas at maging mga musical instrument na nagpapakita ng mayamang kultura at sining ng panahong iyon. San Jose Galleon. Ang San Jose Galleon ay isa sa pinakamisteryoso at pinakahinahanap na barkong pandagat sa kasaysayan ng mundo. Isa itong Spanish treasure galleon na lumubog noong taong 1708 sa gitna ng karagatan malapit sa Cartagena, Colombia. Kasama ito sa Spanish Treasure Fleet na bumabiyahe mula sa mga kolonya sa South America pabalik sa Spain. Dala-dala ang napakalaking yaman mula sa mga mina ng Peru at Bolivia. Ayon sa mga tala, ang San Jose ay may dalang mahigit 200 tonelada ng ginto, pilak at emeralds. Ang kabuang halaga nito sa modernong panahon ay tinatayang umaabot sa $17 billion, dahilan kung bakit tinatawag itong The Holy Grail of Shipwrecks. Ngunit hindi lang dahil sa halaga kaya't kahanga-hanga ang barkong ito. Kasama rin sa kanyang kwento ang trahedya, digmaan at matagal na kontrobersiya. Noong June 8, 1708, habang sinusubukan ng San Jose at iba pang barko ng Spanish Fleet na makabalik sa Spain, sila ay sinalubong ng mga barko ng British Royal Navy sa isang naval battle malapit sa Isla Baru. Sa gitna ng labanan, sumabog ang gunpowder magazine ng San Jose, dahilan upang ito ay lumubog kasama ang halos 600 katao na sakay nito. Napakakaunti lang ang nakaligtas at dahil sa lalim ng pinaglubugan nito, nananatiling nawawala ang wreck sa loob ng mahigit 3 siglo. Noong 2015, inanunsyo ng gobyerno ng Colombia na kanila nang natagpuan ang eksaktong lokasyon ng San Jose gamit ang advanced underwater technology at tulong mula sa Woods Hole Oceanographic Institution. Ayon sa kanila, nakita ito sa lalim na halos 600 meters o 2,000 feet sa seabed. Nakita sa video footage ang mga bronze cannons na may ukit na San Jose at ilang bahagi ng cargo na kumpirmadong bahagi ng nawalang galyon. Ngayon mga kapatid, ang pagkakatuklas sa barko, imbis na magdulot ng kasiyahan, naging sanhi ito ng legal at diplomatic dispute. Ang Spain ay agad na naglabas ng pahayag na sinasabing bahagi ito ng kanilang national heritage. May mga private companies rin tulad ng Sea Search Armada na nagsabing sila ang orihinal na nakatuklas ng wreck noong 1980s, kaya karapat-dapat silang humati sa yaman. Maging ang mga indigenous na grupo at mga descendant ng mga sakay ng barko ay umaangkin ng bahagi ng treasure. Dahil dito, naging palaisipan kung sino ba talaga ang may karapatan sa kayamanang ito. Sa ngayon, hindi pa rin ibinubunyag sa publiko ang eksaktong lokasyon ng wreck upang maiwasan ang iligal na pagkuha ng artifacts. Patuloy rin ang usapin kung ito ba ay ilalabas sa mga museo o ituturing na sagradong libingan ng mga nasawi.
Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!